Hello sa inyo! Handa na ba kayo? Ngayon, sabayan niyo ko at samahan sa pagbigkas ng iba't ibang makabuluhang tunog. Ngunit bago riyan, maaari niyo bang ilahad kung ano ang kahulugan ng ponolohiya? Ano nga ba ang ponolohiya? Ang ponolohiya o palatunugan ay ang makaagham na pag-aaral ng mga tunog na kung tinatawag sa Ingles ay phonology. Ponema naman ang tawag sa pag-aaral ng bawat tunog ng ating alpabetong katinig at patinig. Ngayon, sabayan niyo ko at bigkasin natin isa-isa ang bawat tunog o ponema. Ngayon, ay simulan natin sa mga ponemang patinig o voiceless. Ito yung mga ponema na kung saan na sa bahagi ng dila. Sa ayos ng dila nahahati sa tatlo. Ito ay ang harap, gitna or sentral, at likod na bahagi ng dila. So dito sa mataas na paharap na bahagi ay ang E. E na kung saan may nagaganap na pagtaas sa paharap. E. Sunod naman ay ang gitnang harap. Gitnang harap na kung saan dito nang nangyayari sa gitnang bahagi ng dila. Ito ay ang ponemang E, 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 E. At ang isang bahagi naman ay ang mababa na pasentral. Mababa lang siya at nasa sentral na bahagi ng dila. Ito ay ang ponemang O, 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 O. Ngayon ay sumunod naman na natin pang-apat na ponemang patinig ay ang mataas na sa likod na bahagi ng dila. Ito ay ang U, U. At ang gitnang likod, gitna na palikod sa dila ay ang ponemang O, O, na kung saan kung babasahin natin ang lima na magkasunod na patinig, ito ay ang O, mababa na pasentral, O, gitna na paharap ay ang E, E, E. Pangatlo ay ang mataas na paharap, ponemang I, I. Pang-apat ay ang gitna na palikod, ang O, O, O. At ang panglima ay ang Mataas na palikod ang U. Ito ay ang A, E, I, O, U. Ngayon, itatalakay ko naman ang phonetic transcription o ang ponemang katinig. Ngayon, una ay ang punto ng artikulasyon na kung saan ito ay kinabibilangan ng panlabi, pangipin, panggilagid, pangalangala na kung saan may palatal at velar, at ang panghuli ay ang glottal. So, sa paraan ng artikulasyon, ito ay mayroong uri. Ito ay ang voiceless o walang tunog at voice o may tunog. Dito sa panlabi na pasara o ang tinatawag na sa Ingles na bilabial stop ay ang ponema sa walang tunog ay ang p, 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 at ang panlabi na pasara or bilabial stop na may tunog ay b, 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 b. Dito naman sa pangipin na pasara na kung saan may tunog at walang tunog. So ngayon, dito naman sa pangipin na pasara, sa walang tunog ay dito napapabilang ang ponemang t, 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 walang tunog. Ito ay ang ponemang t na kung saan dito naka sentro sa pangipin na tunog. Walang tunog. Dito naman sa may tunog na pangipin na pasara ay ang d, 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 d. Ngayon, susunod naman ang pangalangala na pasara. Ito ay ang velar. Dito kinukuha sa k, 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 ponemang k, k. At ang may tunog na velar stop o velar na pasara ay ang g, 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 g. At ang panghuli na kinabibilangan ng pasara or glottal stop or ang impit na tunog. Ito yung sign na mukhang question mark. Yun ay ang glottal stop. O ginagamitan naman ng parang kuwit.
<clears throat> Simbolong kuwit pala. Okay, sorry. Dito naman sa panlabi na pailong na may tunog ay ang ponemang m, m, m. Dito naano ang labi. M, m. At sa pangipin na pailong ay ang n, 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 N. At ang velar na pailong ay ang NG na may tunog na ng, ng, ng. Dito naman sa pasutsot na panggilagid, pasutsot o fricative kung sa Ingles. Ito ay ang ponema fricative o alveolar fricative. Ito ay ang ponemang s, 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 s. At ang glottal fricative ay ang o pasutsot na tunog ay ang ponemang kumbaga walang masyadong ginagawa sa voice vocal tract. Ito ay ang letrang H. Kumbaga mukhang bumubuga ka lang ng hangin. Dito naman sa panggilagid na pagilid o liquid alveolar ay ang ponemang L, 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 L. At ang panggilagid na pakatal o alveolar lateral, ito ay ang ponemang <clears throat> excuse me, R, R, may tunog na R, R. At sa malapatinig o glide palatal ay ang ponemang Y, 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 Y. At sa velar naman na glide, velar glide ay ang ponemang W, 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 W.
Ngayon, kung ipagsasama-sama natin ang ponemang katinig at patinig ay halimbawa, sa panlabi na pasara na may tunog, ponemang may tunog na b, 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 at pagsasamahan ng patinig na A ay magiging B, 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 B. Isa pang halimbawa ay ang ponemang D, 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 D. Kung sasamahan ng ponemang patinig na A ay magiging D, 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 D. At dito lamang nagtatapos. Maraming salamat. Bye!